Bakit si Robin Padilla top 1 sa mga tao? Baka nakakalimutan nyo. Si Robin Padilla ang dahilan kung bakit nagkaroon ng peace talk sa pagitan ng Mindanao terrorist at ng Pangulo. Si Robin din dahilan kung bakit nahinto ang bombing sa Mindanao at naligtas ang mga hostage. Siya po ang peacemaker noon na sobrang hirap kausapin ng mga taga Mindanao. He organized peace talk. Siya po ang nagsiwalat at nagpatunay na may totoong lutuan ng droga sa loob ng Bilibid. Hindi pa siya senador pero may naipasa na siyang batas. Siya ang nagtayo ng Therapeutic Center Against Drugs sa loob ng Bilibid. He was elected as Philippine Army Multi-Sectoral Advisory Board Strategic Communication. Hindi siya ma-elect ng Army kung di siya qualified at kung wala siyang kakayahan. Nakapagtapos siya ng criminology, kaya wag niyong sabihin na wala naman siyang pinag-aralan. Alam niyo ba kung bakit lumamang? Halos lahat ng kinikita niyan sa endorsement niya, binubuhos niya donate sa Mindanao. Isa siya sa major sponsors ng pagbangon at pag-rebuild ng Marawi after nung SA44 massacre, pati sa mga nasasalanta ng bagyo. Wala tayong alam kasi hindi nakaka-rating sa atin yung tulong. Pero sa iba, marami siyang hindi lang basta individual, kundi pamilyang natulungan. Do not be too quick to judge, guys. Sarili niyang pera. Ano ba nagawa ng ibang politiko? Buti pa nga siya. Ilang taon na ginagawa yan ng hindi nakaupo sa posisyon. Tinanong siya bakit ngayon tumatakbo siya eh. Nagsabi siya na di siya papasok sa politika. Ang sagot niya, through politics mas ma-maximize niya ang help all over. Kasi kung siya lang, limited lang. Hindi marunong tumanggi yan sa taong lumalapit sa kanya at nahingi ng tulong.